Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod, ay Freddy, in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, please press the red button below and you will be subscribed to my channel, and it's all free, guys. So nothing to pay, nothing to be deducted. So it's uh, all free. Now, uh, if you like this, then uh, give me a big thumbs up, guys, and I really appreciate. And also make some comment in Filipino or English, especially this controversial issue uh, brought about by Maharlika when it comes to her one of the latest uh, upload today. Uh, sabi niya ay Marcos Junior ibabala ang Pilipino sa Kanyon. Uh, tungkol to sa West Philippine Sea na wala namang siyang alam sa military. Wala siyang alam sa military. No background, no completely, and even education. Malam- malabo siya. Hanggang ngayon, iniintay ko kung siya ay makikipagdebate sa akin because I already extended my invitation to her for an online debate in my YouTube channel or in her YouTube channel too. I'm willing to end to any debate with her, okay? Most especially on on different current issue, political or military, okay? Okay. Ang sabi niya nga, ay sabi niya, gusto ibala ang mga Pilipino. Eh, napaka siraulo to si Maharlika eh, no? Okay. Okay. Ito ay babanggitin ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo bakit kailangan natin na ipagtanggol ang West Philippine Sea na hindi ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sila ay pro-China. At maging ito si Maharlika na nandito sa Amerika ay ipinagtatanggol niya ang China. Pro-China siya. Bakit nandito pa yan sa Amerika? Ha? Naturingan U S citizen and, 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 and now uh, going with China? Oh. Hindi ko nadinig minsan na uh, ang kanyang stand ay against China. So, traitor. Traitor to sa Pilipinas. Bagamat siya ay Amer- dito na, at sabi niya, hindi na siya Pilipino, U S citizen na siya. Okay? So, ang relasyon natin between the Philippines and China have worsened during the presidency of Bongbong Marcos Senior Ito ay kasi ay nanindigan nating presidente at maging dyan sa Melbourne, Australia, na nagaganap ang Australian sa ASEAN Meet ay kanyang, kanyang tinalakay itong uh, issue na to. Uh, kasi ito ay di, dinala niya sa Australia due to rising tension over the South China Sea dispute. Dapat nating malaman ang West Philippine Sea is the portion of the South China Sea that the Philippine government claim is part of its exclusive, exclusive economic zone. Ah, nasa international law po yan. Okay? Exclusive economic zone. That is part of the Philippines.
Yeah. Bakit ba natin tayo kiniklaim to? And it's already given to us by the, uh, according to the United Nations International Law. Ito ay maraming isda dyan, fishing stocks. Number two, exploration and exploitation of natural gas and crude oil in the seabed. Ah, kita nyo ha, sa ilalim ng seabed niyan, maraming uh, mina ng langis makukuha na gustong makuha ng China, pati ang ating mga isda. Isipin nyo, ang Pilipinas surrounded by waters and yet we are importing fish from China. Am I right? Biro mo, sarili natin yan ha, ibebenta sa atin. Ah, pag nag-import ka, ano mangyayari? Tumataas ang inflation. Yung mga bobong Pilipino dyan, ano pinaglalaban nyo? Kaya come on, engage with me in an English debate. How far can you stand with me in an English debate? Okay? Strategic, strategic control of shipping lane. Daanan niya ng trade. Eh, isipin mo, pag dadaan ka, magpapaalam ka, magbabayad ka. Oh, di ba? Samantalang ito sa ating Pilipinas, libre sila makakaraan dyan. Daan-daan, daan-daan. But hindi na nakakali-, hindi na nakakaligtaan na tayo ay uh, sa, dyan sa Pilipinas, pag dumadaan sila, hindi nalilingit sa kanila, ba, kailangan natin ng Pilipinas ha. Dinadaan-daan na lang natin yan. And what will happen? The economy will grow. Okay? Yan. In two thousand nine, the Philippine Baseline Law of two thousand nine or Republic Act ninety-five twenty-two was enacted to law. Ano ba itong batas na to? This law classified the Kalayaan Island Group. Okay? Ayun yung sa Palawan, Kalayaan Group. And the Scarborough Shoal na nandiyan malapit sa Zambales as a regime of the islands under the Republic of the Philippines. Yan ay pag-aari natin at dapat nating ipagtanggol. At tama ang ating Presidente Bongbong Marcos Junior na sabi ni Maharlika ay, ay ibabala daw. Maharlika, makinig ka ha. Makinig ka. Alexa. Okay.
Sorry, I don't know that.
That's okay. Oh, here.
Between America and China. Kasi isang bahing lang daw yan ng dalawang nagbabanggaang malalakas na bansa na yan ay mawawala na tayo sa mapa. Or remember that, mga kababayan? Ngayon, What? Okay.
Walang alam eh, bobo. Bobo yan si Maharlika.
Ngayon, mga palangga, okay ba yung ano ko?
Nandiyan sa Pilipinas.
Okay ba yung uh, sound ko?
Hanggang ngayon, hindi makapag-English ng diretso.
I think we're good, diba? Okay naman.
Oh, bobong bobo.
Yeah, okay. So ngayon, mga palangga. Okay.
Hmm.
Okay, tingnan mo ating mga comments.
Hmm.
Watching from New Jersey, si Tessie.
Oh, hmm.
Okay. So naalala,
Yan. Yan ang, yan to si Maharlika eh.
Pilipino, yan ang totoo. Wala kang pakialam sa sundalo.
Hmm.
Sa bawat Pilipino, wala kang pakialam dahil ikaw mismo ay gumiginigipit nyo ang taong bayan.
Oh.
Sa mga panggigipit, dadako ulit tayo dyan mamaya.
Hmm.
Okay.
Al- alam nyo, ang, ang sinasabi nito ni si Maharlika, marami na ako natuklasan sa kanya na purong kasinungalingan at ang ginagawa niya ay purely speculation.
Uh,
Speculation na iniisip mo, ah, mali na yun iniisip mo, iniisip mo na yun ang gagawin. Na hindi maaaring mangyari dahil it's only your speculation. Ah? Speculation. Ayan ang ibig sabihin ng speculation. At ito ay nanindigan natin Presidente Bongbong Marcos dyan sa Melbourne uh, tungkol sa kanilang, kasi in-interview yan eh, in-interview si President Bongbong Marcos Junior At siya lang ang presidente na nagtatanggol sa atin na hindi nagawa. Ang latest latest ngayon na balita ngayon dyan sa Pilipinas ay binangga dalawang, dalawang okasyon at dalawang scene na binangga ng dalawang barko ang ating Philippine Coast Guard. Uh, binangga talaga, binangga talaga. It is, this is the ratio, uh, this is already reality and uh, quite alarming now. And nag, at, at ang ating uh, gobyerno ay mag ano na naman, magbibigay na naman ng protest diyan sa China. At ang ang mga different countries of the world, uh, European Union, ang Amerika, ang Australia, uh, even Japan ay kinondena ang ginagawa ng China. Ikaw, Maharlika, wala kang alam sa economy. Meron ka bang alam sa economy? Come on, debate with me in economy. And I'm going to welcome you. And I will teach you a lesson on how to learn on how to approach an economic uh, matter that you don't know. You don't know anything except that you are going to what? Uh, making some what kind of mura-mura or being aggressive or being aggressive toward a certain political like Bongbong Marcos Junior Bakit ka ba nagkakaganyan? Kasi hindi mo natupad, hindi mo natupad ang iyong ambisyon maging uh, consulate dyan sa Los Angeles, California. Aminin mo, kasama na yung mga tumututol ng mga pro-China dyan. Sino ba? Sino ba? Kilala mo yung mga abogadong yan na natanggal sa Malacanang dahil sa kanyang korupsyon na ginawa nung under, nung naglilingkod pa siya sa kabinete ni Presidente Bongbong Marcos Junior At yung isa na hindi na, na isang abogado na pulpol na hindi na appoint sa Commission on Election or COMELEC. Hindi siya pwede kay, kay Commissioner George.
Ha? Magaling yan kaysa sa kanya. Oh, magaling yan. At ang pinipili ng ating presidente, kahit maraming appointee, nagdadaan yan sa screening committee ng ating presidente. Wala siyang kinukuha na hindi qualified. Unlike to so, kay President Rodrigo Roa Duterte, sino ang mga kinukuha niya? Mga unqualified. Hindi marunong, wala nagawa sa kanyang six-year term rule. Ano nangyari? Na bumagsak ang economy ng Pilipinas under his administration. And in fact, siya ngayon ay hinahunting ng I C C. Ha? I C C, World Body, World International Court. Okay? At hindi siya pwedeng pumunta sa ibang, sa ibang bansa except for China and Russia. Yun lang ang pwede niyang puntahan. So, kung kayo ay nanonood kay Maharlika, I suggest that you pull out your support to Maharlika because it, it does nothing that you could that you could uh, benefit from you, because it's just a, a, a propaganda by China. Huh? It's just a propaganda, uh, a demonic propaganda by China. Okay? So I'll see you in my next vlog, also with Maharlika, because every issue, every content of Maharlika, I'm going to put some kind of uh, uh, valid reasoning in my content. Okay? This is Rose. In God we trust, never hold your peace.